Hi guys, ako nga po pala ulit, DZEY, at welcome back dito sa aking channel. At uh, don't forget to subscribe bago tayo mag-umpisa. Alright? Click subscribe button. Thank you so much. At for today's video guys, ay um, magbabasa tayo ng mga comments mula sa ating mga subscribers at sa mga tagapanood. Siguro five comments ang babasahin natin at sasagutin natin yan. Magbibigay tayo ng mga tips at uh, tulong kung ano yung pwede nating mabigay na payo para sa kanila para masagot ang kanilang mga katanungan. Kasi may mga subscriber tayo na naghahanap ng trabaho, tapos mga nasa Pilipinas pa, nagbabalak magpunta dito. So, comment kayo para sa mga next episode natin, mabasa natin yung comment nyo. Alright? So, start na tayo. So, meron ako ditong comments sa aking monitor dito. So, babasahin natin isa-isa. At uh, pipili tayo ng five comments, five to six comments at uh, bibigyan natin ng kasagutan. Alright? Start na tayo. So, ang first comment natin galing siya kay Ilocanong Kataraki eight seven nine zero. So, sabi nga dito, "Hi sir, shout out. Baka naman may alam kayo saan po hiring, need ko work, pa-help naman po." Okay. Maraming maraming salamat sa comment mo at uh, tungkol dyan, ang mabibigay ko lang or ang mapapayo ko lang sa iyo ay pumunta ka sa mga website katulad ng Indeed dot com, um, Dubizzle dot com, at marami pang iba. So, ang gagawin mo lang, mag-login ka lang doon sa mga website na yon at uh, i-upload mo yung resume mo o yung C V mo, and from there, maraming options ng trabaho. Apply, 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 apply. So, ang payo ko sa'yo, everyday, mag-apply ka ng fifty jobs a day. Tapos, i-monitor mo siya. Agahan mo i-apply mo para ikaw ang pinakaunang matanggap. Alright? Sana nasagot ko ang iyong katanungan. At yun. So, second question na tayo. Sabi naman dito ni J R Cueva seven eight seven six, meron ba kayong work from home sa company nyo, Lods? Alright, para sa katanungan na yan, ang sagot ko lang ay wala. <laughs> Kasi ano kami, um, nasa office talaga kami. So wala po kaming work from home, pero depende yan. Halimbawa, nawala ng internet sa office, naputulan ng kuryente, may bagyo or may baha, yon. Pwede kayong mag-work from home. Pero yung regular na trabaho everyday ay sa office po kami nag-work. Okay? Maraming salamat sa iyong tanong. So, ang question number three ay galing naman kay Elio Paul Condino five nine three five. So, sabi niya dito, boss, may tanong lang ako, magkano po bigayan ng test engineer or software engineer? Okay, medyo interesting yung tanong niya, no? So, dahil hindi naman ako, um, hindi ko naman field yung ganong trabaho, hindi ko siya masasagot. Pero, um, ang mapapayo ko lang starting dito ng, ng salary ay three thousand to five thousand, yung range niya, dirham. So, i-compute na lang yan sa Pilipinas. At, uh, kung skilled ka na or napakadami mo ng experience, siguro mga eight, seven to ten thousand. Depende yan sa diskarte mo, saka depende yan sa, sa talino mo. Kung napakagaling mo, uh, kahit wala kang experience dito sa Dubai, malaki ang sweldo mo. Alright? So, sana nasagot ko ang iyong katanungan. Thank you for the question. So, next question. Sabi naman dito ni Sipin five nine nine. Alright, sabi niya, ba't di na lang po dito sa agency mag-apply, sir, sa Pinas? Okay, good question. Um, depende naman yan sa inyo kung gusto mo sa Pilipinas, kung may time ka sa Pilipinas na mag-apply, or kung may alam ka na pwedeng pag-apply ng agency, ay it's up to you naman. Kung matatanggap ka doon, edi mas maganda. Pero sa case ko kasi ay nag-tourist visa ako dito sa Dubai, at from tourist visa, nag-apply ako online, and then after three months, nakahanap ako ng trabaho. Pero ano bang marirecommend ko? Um, agency or pumunta dito para mag-apply? Um, sa aking experience ay punta ka dito sa mag-apply ka. Pero kung gusto mo ng process, uh, dumaan ka sa process ng government, okay, well, it's up to you. At uh, mas maganda pa rin dumaan sa process. Alright? Salamat sa tanong at sana nasagot ko ang iyong katanungan. So, next question. Ang next question natin ay galing kay Ariani. Sabi din ng Ariani, meron po kayang nag-a-accept ng nineteen years old ngayon dyan sa U A E? Alright. So, okay. Um, good question din yan. Regarding naman sa age, tingin ko wala namang edad-edad dito sa U A E as long as na kaya mo magtrabaho at kaya mong gawin yung pinapagawa nila. Well, apply na. Alright. So, siguro eighteen, nineteen, twenty to fifty years old or forty-five years old, pwede pwede ka dito sa abroad as long as na kaya mo yung pinapagawa sa'yo at um, alam mo yung ginagawa mo. Alright? So, magpanatay mo. Apply na. Alright. So, um, alright. Next question ulit tayo. Medyo magaganda yung tanong kaya sagutin natin yung mga yan. Sabi naman ni Pox T V, magkano ang gastos mo papuntang Dubai, bro? Galing ka ba sa Pinas? Alright, so magkano ba ang nagastos ko? Nung pagpunta ko dito kasi sagot naman siya ng aking ate at wala akong ginastos. So, yan. Pero nung time na nag-cross country um, kami, kasama ko yung uh, aking girlfriend ay siguro two hundred thousand pesos. Kasama na yung ticket namin, dalawa, dalawa kami. So ang ginawa ko, punta ako ng Pinas, and then punta kami ng Thailand, and then from Thailand punta kami ng Dubai. So approximately two hundred thousand pesos. Kaya medyo magastos kung pumunta ka dito sa Dubai. Plus yung three months mo pa nagagastusin dito, pagkain, transportation. So yun, medyo magastos po siya. Pero nung time na pumunta ako dito, ay wala akong ginastos. Ano lang, yung visa ko lang, uh, sagot naman ng ating, ng aking ate. So, thank you for your question. At uh, ano ba, last question na tayo kasi medyo madami na yung nasagot natin. Pero next episode, comment lang kayo dyan para masagot natin. Alright? Sabi ni Mara Barameda, Sir, paano po makakuha ng employer? Okay, so hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya, kung ano ba, office work or sa bahay or ano ba, um, employer na, basta dito kasi ang pagkakaalam ko sa mga online or kapag may kakilala ka or kapag um, natanggap ka sa ina-applyan mo, automatically magkakaroon ka na ng employer. <laughs> Ayun, um, paano makahanap? Mag-apply ka online or kung may kakilala ka dito, recommendation, uh, yun, makakahanap ka ng employer. Alright, I think that's it for today's video, guys. At uh, isang episode muna tayo ngayon. So next time, comment kayo ng mga tanong at sasagutin natin yan para sa inyong kasagutan or para masagot natin ang inyong mga katanungan. Alright, it's your boy D C at um, please subscribe. Next video natin, baka yung comment mo na yung ating magawa ng kasagutan. At uh, medyo so sobrang daming comment dito sa aking YouTube channel. So yan muna. <laughs> Yung iba nire-reply ko na lang sa chats. Pero salamat sa pag-comment at sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye!